K-12 program ng DepEd, epektibo nga ba?
Nagbabalik po ang ating palatuntunang Sa Ganang Mamamayan at gaya po ng aming pinangako sa inyo, naimbitahan namin ni Kong Albee ang representante po mula sa lungsod ng Pasig, siya po ang chairman ng House Committee on Higher Education, Kong Roman Romulo. Kong Roman, magandang umaga po.
Ay, magandang umaga, kasamang Jen, magandang umaga, Kong Albee. At syempre po, unang-una po gusto kong batiin rin po yung ating mga kasama sa iglesia.
Umaga.
Dito sa Centennial Year po nila, sa celebration, nagkaroon tayo ng pagkakataon rin na makabisita doon sa Philippine Arena at napakagandang lugar po.
Opo. Buti kayo nakabisita na si Kong Albee, hindi pa raw eh.
Oo nga eh. Talagang mga VIP lang yata inuunan.
Kaya, opo.
<laughs>
<laughs> Kaya inainggit sa atin si Kong Albee. No?
No.
Pero anyway, Kong Roman, itanong na rin namin sa inyo ang ating Vox Populi, Vox ng Masa. Nasa tama nga bang direksyon ng ating edukasyon?
Sa ngayon po, nakikita naman po natin ginagawa ng gobyerno lahat ng maaring magawa para tumungo tayo sa tamang direksyon. Nabanggit niyo nga po kanina, no, bago ko nakasama sa inyo dito, isang sinasabi ninyo ay paano yung mga graduates natin, lalo na sa kolehiyo, ay ang nangyayari sa kanila, walang trabaho na papasukan. Alam niyo po, yun nga yung mga gusto nating i-address unang-una dito sa K-12. Pangalawa, dito sa mga batas na sinusulong natin sa Kongreso. Alam po natin, napaka-unique ng Pilipinas eh. Ang Pilipinas po, hindi katulad ng ibang bansa, sa education sector, tatlo ang ating ahensya.
Opo.
Meron tayong DepEd, meron tayong CHED, meron tayong TESDA. At minsan, siguro sa dami rin ng ginagawa po ng education sector natin, kanya-kanya silang jurisdiction, hindi rin talaga nakakapag-usap. Hindi ba ba talagang baka cabinet meeting na lang yan? Pero kaya isa sa sinulong po natin na bill, na pasado na po natin, at pasado na rin po sa Senado, ang kulang na lang doon yung BICAM, para yung mga disagreeing provisions ay mapag-ano natin, ay yung pagsusulong ng ladderized bill natin.
Opo. Aha.
Dito kasi sa ladderized bill, pinipwersa po natin yung tatlo na ahensya na yon, kasama ang DOLE, kasama ang NEDA, na regular na sila na magmi-meeting. Para masigurado po natin na yung ating mga galing sa TESDA programs, galing sa K-12, ay seamless yung pagpasok nila ng kolehiyo.
So, Kong Roman, parang ang sinasabi nyo, eh, miscommunication. Hindi nagkakaroon ng communication ang mga ahensya. Kaya tayo nagkakaroon ng tinatawag na job mismatch, no? Maraming mga graduates na nag-graduate sa ating mga Kolehiyo na hindi nakakakita ng trabaho. Tama ba yun? Is that the correct assessment?
Cong Albee, kasi yung uniqueness eh, nung system natin na tatlong ahensya tayo eh, para sa education sector. Kaya pati dito po, no, mas stress ko lang, sinama rin natin dito sa pagsasama ng regular meetings nila ay yung DOLE, yung Department of Labor and Employment, pati yung NEDA. Para sila, eh, kasi ang cycle ng pagbabago ng yung job market ay every 5 years eh. So kailangan natin talaga yung tulong dito ng DOLE para magbigay ng advice, para ma-guide yung ating agencies. Ano yung mga priority programs na dapat nating bigyan diin para dun pumasok?
Parang halimbawa, no, I think nung mga 10 years ago, eh, maraming mga nangangailangan ng mga nurses, no?
Tama po.
That's correct. Yes.
Pagdating ng, I think, 3 years ago, nawala na tong opportunity na to, no? So, eh, lahat pumasok, nag-aral ng nursing, pagkatapos, nakita, paglalabas nila, eh, wala na yung mga trabaho nila.
Yes.
So, yun ba yung maging example nun?
Tama yan, Cong Albee. Yes, kasi kailangan talaga coordinated effort eh. Kasi kung every 5 years yung cycle ng mga yung mga trabaho na talagang may malaking pangangailangan, kailangan natin talaga nag-uusap, nagko-coordinate ang three agencies natin ng education, kasama po dyan yung DOLE at NEDA. Dahil sila naman yung nakakakita kung ano yung industry demand.
Oo.
Pag nasabi nila, may forecast sila.
Kumbaga may forecast sila, no?
Kasi kasama dyan, napag-usapan nga natin kanina, di ba, Cong Albee, yung mga sinusulong natin na mga financial assistance na mga bills. Kasama talaga doon, kailangan mo itahi eh, kasama nung ladderized bill. Kasi alam natin, di ba, natanong kanina, paano na yung dati may PDAF.
Opo. Tama po.
O, ngayon wala nang PDAF. Pero isa pang napansin natin nung pumasok tayo sa committee, pag nagtanong tayo sa CHED, pag nagtanong tayo sa DepEd, parang walang data bank eh, nung number of scholars, walang tracking anong nangyari. Kaya meron tayong mga sinulong na bill para siguraduhin na ma-coordinate na at hindi lang ma-coordinate, ma-rationalize na natin ito pagbibigay ng financial assistance.